Naging matagumpay ang resupply mission ng Armed Forces of the Philippines sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ito'y sa kabila na naman ng tangkang pangharang ng ilang barko ng China. May ulat si Bea Bernard.
Madaling araw nitong Lunes nang pumalaot ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard, ang B R P Cabra at B R P Sindangan, patungong Ayungin Shoal. Pagdating sa Sabina Shoal, tumambad sa dalawang barko ang labing pitong Chinese Maritime Militia vessels. Nagpadala ng radio challenge ang Philippine Coast Guard ngunit hindi tumugon ang China.
This is Philippine Coast Guard vessel, B R P Sindangan, M R R V four four zero seven. You are sailing within Philippine Exclusive Economic Zone. What is your intention? Over.
Maghahating gabi nang dumating ang dalawang chartered boat ng Armed Forces of the Philippines na may mga dalang supply. Sabay-sabay na tinungo ng apat na barko ng Pilipinas ang Ayungin Shoal. Nang sumilip ang araw, agad na napansin ng Philippine Coast Guard ang presensya ng China Coast Guard sa paligid.
We're two hours away na lang from Ayungin Shoal. So far, dalawang resupply boat yung ini-eskorta ng Philippine Coast Guard. Ito yung isa, samantalang ito naman yung isa. And so far, apat na Chinese vessel yung nakapalibot sa atin ngayon.
Tila nagpatentero sa dagat ang mga barko ng Pilipinas at China. Ilang beses pinalibutan ng mga barko ng China ang B R P Cabra at B R P Sindangan, habang patuloy naman ang palitan ng radio challenges ng dalawang kampo.
This is Philippine Coast Guard vessel, B R P Sindangan, M R R V four four zero seven. In accordance with international and Philippine national laws, you are within Philippine Exclusive Economic Zone. Your actions will affect Philippines-China relations and will be reported to concerned authorities. Over.
Matapos ang ilang oras na pagsunod sa atin ng mga barko ng China, ay nagawa ng makapasok ng dalawang charter boat ng Armed Forces of the Philippines sa Ayungin Shoal. Siyempre sa tulong yan ng Philippine Coast Guard. Bandang alas nuwebe ng umaga nang makalusot ang mga chartered boat. Ngunit B R P Sindangan lamang ang nakapaghatid sa kanila dahil naharang na ng dalawang barko ng China Coast Guard ang B R P Cabra. Halos tatlong oras nagtagal ang pagbaba ng mga supply sa B R P Sierra Madre at hindi bumitaw dito ang dalawang barko ng Pilipinas. Ayon kay P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, dalawang bagay ang napansin nila sa naging aksyon ng China sa isinagawang resupply mission. Una, hindi na muling gumamit ng water cannon upang pigilan ang ating barko. Ikalawa, imbes na malalaking barko na karaniwang ginagamit ng China sa pangharas sa ating mga barko, gumamit sila ng mas maliliit na barko.
For some security scholars, they were saying that it's because of um, the maneuverability of these smaller vessels to intercept Our uh, supply boats. But uh, for us, we we tend to recognize it as a way to um, counter the, um, you know, a much better optic.
Sa panig naman ng A F P, ikinulugod nila ang tagumpay ng resupply mission. Dito aniya makikita ang pagkakaisa ng bansa patungo sa pagsusulong ng tama.
What we are actually promoting here is not just our sovereign rights, but of course the implementation of a very important uh, convention, which is the United Nations Convention on the Law of the Sea.
Muli namang iginiit ng P C G na hindi kailangang magpaliwanag ng Pilipinas kung anong mga supply ang dinadala nila sa B R P Sierra Madre. Malinaw na nakasaad sa UNCLOS na ang Ayungin Shoal ay nasa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone. Ibig sabihin, Pilipinas ang may jurisdiksyon at may karapatan sa bahaging ito ng karagatan. Bea Bernardo para sa Bayan.